Yung magandang Tuesday sa lahat.
Huwag mong ipagmalaki.
Nauna na mi diri sa area kay kamahaw daw mi. Hey. Pero wala mi dala lighter. Kung siya mi makasugba. Ang iyang lighter. Ah. Atay. Among sugbahonon. Hinayan ka? Bangus na gamay. <laughs> Birada. Ay, nagpalit na ka ato si Rugwan? Ato?
One, two, three,
Unya pa gito katop.
Saan ka na?
Hey. Sayo pa kayo. Daw kung na nag-board diri kagabi eh. Rag naagya, nagkapakapa na po diri oh. Murag limpyo kayo na tao diri oh. La.
Okay kayo. Dagat na ha.
<laughs>
Ikaw lagi ka pila diri.
Giduot guro kayo kagabi eh. Kakamras. Ay, lipat panahon. Kalibot ako kuan. Ang panahon mga chong. Ah.
Gira pa pa diri.
Ha?
Gira pa to.
Nay, pokpok siguro. Ah, basta na iro musaka. Hey, Mickey Mouse. Kumusta ka na, Mickey Mouse?
Huwag mong ipagmalaki.
Hey. Liyok pinakurat mga chong. So, niya na po mga chong. Mag-ilis ako.
Paano pa sisimulan kung matatapos na? Masisisi mo ba kung napapagod na? Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa, alam mo na iningatan kita. Kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na.
Surat na sa sila eh. Okay. Wala pa kami ya.
Lobos.
Lihat na ko fly kayo jadi kasi surat ko lang dyan.
Ito nga, sa mata.
Hmm, wala. Tunga na jojo. Tunga na. Nah, labot. Gamit rin na.
Gusto mo bang tumikim? Dito tayo sa dilim. Ipasa mo ng palihim habang walang nakatingin. Mga matay singkit at namumula-mula. Hindi ko na alam ba't ako ay natatawa. Gusto mo bang tumikim? Dito tayo sa dilim. Ipasa mo ng
Tang, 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 tang.
Gusto mo bang tumikim? Dito tayo sa dilim. Ipasa mo ng palihim habang walang nakatingin. Mga matay singkit at namumula-mula. Hindi ko na alam ba't ako ay natatawa. Gusto mo bang tumikim? Dito tayo sa dilim. Ipasa Gusto mo bang tumikim? Dito tayo sa dilim. Ipasa mo ng palihim habang walang nakatingin. Mga matay singkit at namumula-mula. Hindi ko na alam ba't ako ay natatawa. Gusto mo bang tumikim? Dito tayo sa dilim. Ipasa Gusto mo bang tumikim? Dito tayo sa dilim. Ipasa mo ng palihim habang walang nakatingin. Mga matay singkit at namumula-mula. Hindi ko na alam ba't ako ay natatawa. Gusto mo bang tumikim? Dito tayo sa dilim. Ipasa mo ng